Good morning, good morning sa ating lahat po mga ating mga kababayan. At good morning din sa ating mga kababayan natin na sa abroad, mga O F W. Good morning po sa inyong lahat. At mag-iingat po tayo ngayong, uh, ngayong panahon. Yan, mga O F W, alam na alam na, na ingatan ninyo ang inyong pangatawan dyan at malayo kayo sa inyong pamilya. Ngayon nagba-vlog tayo ngayon dito mga idol, alas anong oras na, alas alas singko, alas singko ng umaga ngayon. At paakit uh, dito tayo mag mag uh, mag uh, roving tayo dito sa ating area. Ayan mga idol. At uh, bago ang lahat mga idol, welcome to YouTube channel Jerry Bantilanvlog. Jerry Bantilanvlog, paki-subscribe, paki-like, paki-share at paki-pindot na rin din sa notification bell at para ma ma-build tayo ang ating uh, tuwing ina-upload na mga videos sa YouTube. Yan. Maraming maraming salamat mga idol sa aking mga viewers dyan at aking mga subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo. At kahit papaano, mayroon pa rin tayong views kahit kung maliit lang. Yan. Paki-support sa aking YouTube channel, aking mga video na ina-upload mga idol. Uh, sana magustuhan ninyo at uh, masuportahan ninyo ang aking YouTube channel, Jerry Bantilanvlog. Yan. Ngayon mga idol, um, panoorin niyo ang aking uh, ano, mag-roving tayo dito. Sabay patay na rin tayo sa ilaw ng sa second floor. Yan. Lunes naman bukas mga idol. Uh, bukas naman ang L T O bukas. Yan. Uh, start to Monday. Yan. Dito ang L T O. Yan. <clears throat> Dito naman ang ano, entrance. Yan. Entrance dyan bukas. Patay muna tayo ng ilaw. Ayan na natin ilaw. At akyat na tayo ngayon sa, sa second floor. <clears throat> Akyat tayo sa second floor. Tangina pusa, oh.
Mamamatay ka dyan, pusa ka, pag ayaw mo lumabas. Sana yun. Dito naman sa second floor, patay natin yung ilaw.
Pababa na tayo. May pusa dito ah. Yan, may pusa na yan. Ah! <clears throat> Dito yung second floor mga idol. Ayan. Mababa na po tayo. <coughs> Ay, inubo po tayo. Dadapuan tayo ng medyo ano lang, sipon. Nakaraang araw hanggang ngayon, hindi pa gumaling. Ilang uh, Neozep na ang iniinom. Nandito pa rin sipon. Iniinom na nga ng gamot, ayaw pa rin matanggal. Sipon na to. Kunting ubo. Uh, kunting ubo. May kunting ubo. Nakaraang araw pa to sipon nito. Yung nilagnat ako nakaraang araw. Uminom na ako ng Neozep, paracetamol. Hindi pa rin natanggal-tanggal. <clears throat> Dito na tayo sa pintuan.
Ayan. Ang ganda ng panahon, no, mga idol. Ang ganda ng panahon. Pasi, pasikat ng araw. Ayan. Kaya sama ang ating pakiramdam ngayon. Ngayong panahon kasi mga idol ngayon, December, mag-December na, malamig naman ang panahon natin. Darating na naman yung hangin. Uh, magnanakaw to. Magnanakaw ng mga kable.
Bye-bye mga idol. Paalam na. Malamig-lamig na nga yung panahon mga idol, oh. Mga guys, eh, ang uh, panahon malamig na. Parang nag-uhudyat na ang panahon, taglamig na naman. Nandito naman ang ating panunuyo ng balat, panunuyo ng labi. Oh. Parang nilalagnat, ubos sipon. Kaya sobrang lamig. Ganun naman talaga pag uh, December eh. Uh, December, lamig ng panahon. December, January, February. Yan, mga February, March, lamig yung hangin. Ang buhay ay ganyan talaga. Kailangan magtiis sa hirap at ginhawa. Ang buhay ay weather-weather lang. Ganon talaga ang ating kapalaran. Dito sa ibabaw ng mundo, nang babalatang this time, this time. Bye-bye, bye-bye mga idol. Ingat tayong lahat dyan. Mga O F W, ingat. Bye-bye. Maiksi lang ating video ngayon. Ingat, bye-bye.